Guys, ito yung Sambalilo Festival. Sobrang ingay dito kasi sobrang laki ng speaker. At yan yung mga nakahanda na yung mga bangkuhan. Tas sobrang ganda dito kasi may nagpasabog pala ng mga ganito. Guys, ang saya-saya dito kasi naranasan ko to. Nung bawat piyesta, lagi ko to nararanasan. Ito guys, madami dito sim as tin, tindahan pala. Pati sa bubong meron na rin. Tapos, ayun guys, ang dami nakakalot dito na ganito. Kasi, nagpaano pa ata, ayan. Kumulay na din sa tubig. Tas, mga magkagabi na rin ata. Uwi ata kami ng, hindi, anong oras na?
Four, seven.
Uwi ata kami ng mga six. Ang dami dito ano, sorry.
Hindi, seven. Baka six or seven. Ganun.
six or seven daw. So, natingnan na natin yung lahat ng kubo at yung malaking sambalilo. Hindi ko mabidyohan kasi madaming nakaharang doon. Chumempo lang ako doon guys. Kaya ato. So guys, yan yung mga ano, street dancers. Lilibot tayo. Ano guys? So guys, sobrang ano dito. May nakakanta pa ata oh.
Pakilagay yung volume ko yan mamaya. Or kahit medyo mahina ng konti dyan.
Hindi tayo makapasok kasi merong ano dyan. Mga bisita lang dapat.
So, kanina, eh, may mga pulis pala dito umano. Mamaya pa ata sasayaw eh. Yun lang. Mamaya. Yun lang, hindi tayo nakapag-video kasi medyo busy dito. Yung mga ano kasi, nakaano pa ako eh. Lahat dito, eh parang handang-handa na manood kasi naka, nakatambay na sila dun sa mga upuan. Bawal kasi, paunahan kasi dun makaupo.